Thank you, Diwata.
At open po ang Diwata Pares for franchising. Nag-open na po kami. Mag-message lang po kayo sa Diwata Pares Quezon. Ang mga franchising natin ay nag-handle po dyan ay ang ICTPS. Kaya kung may gusto kayong itanong regarding sa franchising ng Diwata Pares, mag-message lang po kayo sa ICTPS sa Facebook. Okay kuya, ang sa atin? Picture? Alright.
Salamat.
Davao de Oro Mako, shout out.
Thank you.
Ano yon? Sige ho. Sige ho. Picture daw kami, nanalo daw sila sa basketball. Basketball ba volleyball?
Basketball, basketball.
Ah, basketball.
Yan.
Thank you, sir.
Ayan, sige. Sige. Si kuya nagpa-picture, may dalang overload. O, pa? Overload. Wala tayong sitsarong bulaklak ha, walang makuhanan, walang stock. Kaya ang binibigay namin is lechon pares.
Buti andito ka ngayon, no?
O, ayan na nga, nandito rin tayo sa live.
Hello, madam.
Naka-timer ka 5 hours. Alright.
Hello, madam. Konting interview lang. Bilang isa sa cast ng Batang Quiapo, ano ba yung mga dapat naming abangan?
Ano yan? Naku, abangan nyo si Freda sa Batang Quiapo kung ano maiksi na kanyang gagawin na naman. So, abang-abang lang guys.
Kasi meron...
Marami mga pasabog si Freda sa Batang Quiapo, kaya abangan nyo yung gabi-gabi.
Yes, eh, kasi